Ayan mga tol, magandang araw, magandang buhay. So, unang sabak pa lang, minalas agad. Kasi ito, ayan. So ito yung disadvantage lang ng ano, ng Leo. Kasi ano to eh, telescopic mga tol. So ito yung rails niya, tapos ito, iba na to. Unang nasira yung ano, yung rod ng telescopic natin. So hindi pala pwedeng mabasa yung ano nito. Sa mga Leo, yung mga bumibili ng Leo, no, so mas required na mas maganda yung ano na lang, hindi telescopic yung bilhin nyo, kasi pag nababasa yung telescopic mga tol, lumalambot yung ano niya, yung dito niya. Simula nung naputol yung sa akin dito, tapos yung pangalawa dun sa dulo na. So ito naman, ito lang kapangitan sa ano, kasi hindi siya pure na mga stainless yung ano nito. So talagang pang beginners lang yung ano nito. Pero tumatagal naman siya. Matagal siguro, umabot to ng ano eh, ng mga 3 months siguro ang kagagamit ko. Kasi yun lang, kailangan ano, hindi lang siya mababara ng tubig alat, ng tubig dagat. So siguro dito kinalawang na yung kahit anong gawin mo, kahit lagyan mo ng ano, kasi hindi siya pure na stainless yung laman nito. Ayan mga tol, oh. Ano, nagpi-freewheeling na siya. Freewheeling na yung ano natin kahit anong gawin mo dito sa ilalim. Kasi pag dito mga tol, freewheeling yan. Tumutunog nga eh. Tumutunog sa loob. So doon ako nabigla nung nilagyan ko ng ano, ng 30 grams na lure. Bigla siyang tumunog sa loob. Yan o. Freewheeling na siya, tapos ilak ko di ganun pa rin. Kahit ilak ko, ganun pa rin. So, pag nagtatapon tayo, umiikot. Pero pwede pa naman siya maano gamit kasi yan lang yan. Kumbaga nawala lang yung lock niya. Yun lang, eh, siyempre di tayo sanay sa ganun na pagtatapon natin eh, umiikot pa rin yung ano natin, yung rails natin. So pangit lang kasi ano lang, kakasimula pa lang natin mag-cast. Yun lang, wala pang ang huli, malas agad. Pero sige lang, kasi nagagamit pa naman natin yung ano, yung rails natin. Nandun yung malapit na ano natin. Doon yun, yun. Divers. <laughs> Ganda sana ng spot mga tol, oh. Yan oh.
Doon maganda sa ano pag nagka-cast ka kasi may mga ano sila, yung mga dulo-dulo ng mga batuhan. So doon maganda mag ano kasi oh, tingnan niyo. Sakto lang yung alon. Alright.